3 hours date with my husband. For almost 6 years, parang pa second time pa lang ata namin nakapag-date ulit. Lagi kasi namin kasama ang mga kids. Masaya naman talagang kasama ang mga kids, kaya lang minsan nakakaaliw din palang mag-date na kayo lang mag-asawa. Nag-breakfast muna kami dito sa may SB, dito sa may Hotel 8 Tagaytay. Grabe, ang ganda ng view, ang ganda ng ambience, tapos hindi siya crowded, overlooking ng Taal. Tapos maaalala mo yung mga panahon na magjowa pa lang kayo noon. Ang sarap balikan. Pumunta na kami sa aming next destination. So we decided na magpamassage kasi gusto lang namin mag-relax ngayong araw na ito. Pagpasok mo nga dito, makikita mo ang overlooking view na Taal Volcano. Say hi na rin sa mga fish. So here we are. We're so excited for our massage. Ayan, tapos na ang aming massage. Ini-enjoy namin yung view with the fish. So, it's a different experience for us and we very enjoy it. So, it's very important talaga na nagde-date din yung mga mag-asawa. Kasi, for the past years, hindi namin nagagawa to kasi wala naman kami normally maiwanan. So, thankful ako sa aming babysitters na napagkatiwalaan namin para bantayan yung aming kids at para ma-enjoy namin yung araw na ito.